Simulan na ang Natakot Ka Ba?
Clarita Villanueva, ang inukit na kasaysayan.
Nang dumating si Clarita Villanueva sa Maynila noong 1953, dala niya lamang ang pangarap na makatakas sa hirap ng probinsya. Ngunit sa halip na ginhawa, isang bangungot ang sumalubong sa kanya. Isang bangungot na hindi gising ang lunas. Isang araw, napadpad si Clarita sa isang madilim at masikip na eskinita sa avenida. Gutom at pagod, napilitan siyang pumasok sa isang maliit na bahay na may ilaw pa sa kabila ng disoras ng gabi. Doon niya nakilala si Aling Marta, isang matandang hilot na may kakaibang mga mata. Tila laging may lihim na nais ipaalam.
Aling Marta.
Iha, hindi ka dapat nandito. May mga matang nakatingin.
Kinabukasan, nagising si Clarita na may mabibigat na marka sa kanyang mga braso. Parang kinagat ng hayop o ng kung anumang nilalang na hindi niya maipaliwanag. Ilang araw pa ang lumipas, nag-umpisang maramdaman ni Clarita ang matinding sakit sa kanyang katawan. Tuwing gabi, pinapasukan siya ng mga masasamang panaginip, mga nilalang na may mahahabang kuko at pulang mga mata. Hindi niya maintindihan na ngunit sa tuwing gigising siya, may mas maraming sugat at pasa sa kanyang katawan. Sa takot, nagtangkang lumapit si Clarita sa isang pari, ngunit sa halip na tulungan, siya ay hinuli ng pulis. Sa kanilang paniniwala, si Clarita ay isa lamang babaeng nasisiraan ng bait. Ikinulong siya sa isang madilim at maruming selda. Doon niya unang naranasan ang pinakamasahol na pagsubok. Tuwing hating gabi, sisigaw si Clarita. Ang kanyang katawan ay napapagitnaan ng hindi nakikitang mga kamay na tila pumipiga sa kanyang laman.
Hindi nagtagal, napansin ng mga pulis ang mga sugat at galos ni Clarita. Mga sugat na hindi niya kayang likhain sa kanyang sarili. Tinawag nila ang isang pari upang magsagawa ng exorcism.
Pari.
Nilalang ng kadiliman, lumayas ka sa katawang ito.
Sa gitna ng ritual, nagsimulang magsalita si Clarita sa mga wika na hindi niya alam. Ang kanyang katawan ay nabaluktot sa mga posisyong imposible para sa isang tao. Matapos ang mahigit isang oras na exorcism, biglang tumigil si Clarita. Ang kanyang katawan ay bumagsak sa sahig. Hindi gumagalaw, hindi humihinga. Akala ng lahat ay tapos na ang bangungot, pero hindi nila alam, nagsisimula pa lang ang sumpa. Mula sa kanto ng selda, isang halakhak ang pumuno sa buong presinto. Sa loob ng ospital kung saan dinala ang katawan ni Clarita, maraming nurse at doktor ang nagsasabing nakikita nila siyang nakatayo sa dilim, nakangiti at bumubulong. Hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy kung ano ang tunay na nangyari kay Clarita Villanueva. Siya ba ay biktima ng isang demonyong sumanib sa kanya? O siya ba ay isang dalaga lamang na pinahirapan ng panahon at maling akala? Ngunit sa tuwing dumaraan ka sa lumang selda kung saan siya ikinulong, huwag kang lilingon. Dahil baka isang pares ng pulang mata ang nakatingin sa iyo mula sa dilim. Magandang araw po sa inyong lahat. Si Betty nga po pala ito, ang inyong tagapagkwento ngayong araw. Sana po ay inyong nagustuhan ang inihandog ko na istorya sa inyo. Nagpapasalamat po ako sa inyong pagsuporta sa aking channel dito sa YouTube na Natakot Ka Ba? Sana po ay mag-subscribe na rin po kayo. Kung kayo po ay nabitin sa istorya, mag-comment lang po kayo kung gusto nyo pa po ng part 2. Maraming salamat po.
Natakot ka ba?